1.079 billion pesos a day ang budget ng DPWH alone. 2024, 1.342 billion pesos a day ang budget ng DPWH alone. Ngayong taon po na ito, 2025, 1.37 billion a day ang budget ng DPWH. Ngayon po, dun sa National Expenditure Program na ipinrepresenta sa atin ngayon ng 2026, 1.08 billion pesos a day ang budget ng, again, Mr. President, DPWH alone. Mr. President, bago ko po isuspend ang konsiderasyon ng speech, privilege speech ni Senator Ping Lacson, muli pinapasalamatan po natin siya at yung pong binabanggit niya na pare-parehong amount na sa ibang probinsya, ganun din po yung nakita namin doon sa probinsya ng Bulacan for this year. And maikling ikwento ko lang, Mr. President, alam nyo yung pinakikita dun sa Hagonoy, yun po yung taon-taon na pinupuntahan natin halos every time na merong bagyo at nakikita po natin doon, Ginoong Pangulo, yung mga kababayan ko po doon sa Hagonoy at Senate President Pro Tem, I'm sure you're very much aware of Hagonoy dahil marami po kayong kaibigan doon. Tinatali po nila, Mr. President, yung kanilang sasakyan. Fortuner man yan o pick-up, itatali po nila, Mr. President, doon po sa poste. At matutulog sila, yung sasakyan po nila, umaalon-alon, Mr. President. Gigising po sila ng umaga, at ito ho, natural na buhay ng mga kababayan ko doon. Gigising po sila ng umaga, lulusong sa baha, magkakape, pagkatapos ho magkape, maliligo, tapos pupunta ho ng Maynila para magtrabaho, alas 3, alas 4 ng umaga, babalik ho galing sa trabaho, ganun na naman, Mr. President. Tapos mababalitaan po nila itong mga nangyayaring guni-guni projects at mga palpak na proyekto. Mr. President, I think nasa atin po na may magagawa po tayo bilang Senado ng Republika ng Pilipinas. I pray, Mr. President, huwag nating biguin yung ating mga kababayan dahil sa totoo lang, Mr. President, 3 years ago, binanggit ko na po dito sa bulwagan na ito na yung mga kababayan po namin, wala nang inaasahan eh. In fact, kahit pagkausapin niyo po, sasabihin sa inyo, wala na, hindi niyo naman magagawa yan. So sana po malaking challenge po sa atin, lalo na dito sa Senado, itong problemang ito. Mr. President, may pahabol po ang ating mga kasamahan. May we recognize Senator Bong Go and then afterwards Senator Robinhood Padilla, who wanted to make a manifestation as well, Mr. President.